Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Bigyan ko lang po kayo ng updates sa mga oras ng laban ng ating mga Filipino boxers. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.
so yun nga mga idol, marami nga po kasi nagtanong sa akin kung anong oras daw ang magiging laban ng ating mga Filipino boxers na dumayo po sa iba't ibang bansa. So unahin na nga po natin ang magiging uh, W B C World Title Eliminator Fight ng ating uh, former World Title Challenger na si Vincent Acero Astrolabio kontra sa Thai boxer na si Nawaphon Kaikanha. So magaganap po dito sa Pilipinas ang event mamayang alas kwatro po ng hapon. So sa laban po nila mga idol, eh, llamado po itong ating kababayan na si Astrolabio. At mamayang hapon din mga idol, eh, may laban din ang dalawa pa nating Filipino boxers. Ito nga pong ating kasalukuyang A B F Bantamweight Champion na si Herlan Gomez, eh, lalaban mamayang hapon dyan sa Dubai, U A E kontra sa Indian boxer na si Vikash Dahiya. So ito nga pong si Herlan Gomez ay may kartadang nine wins with six knockouts at may isang talo lamang, habang itong kanyang makakalaban ay may kartadang six wins with four knockouts at may dalawang talo. At mamayang hapon din mga idol, eh, sasalang na rin ang isa pa nating kababayan dyan sa New Zealand na si Enrique Magsalin. So makakalaban po ni Magsalin ang undefeated boxer na si Sian Adams. So gaganapin niya po ang laban nila dyan sa Auckland, New Zealand. At para naman po sa nagtatanong kung anong oras ang laban ng dalawa pa nating Pinoy boxers na sina Charlie Kings Warrior Suarez at Garen the Hellboy Diagan, eh bukas pa po magaganap ang kanilang laban. So ang oras po ng laban ni Suarez, eh papatak po rito sa Pilipinas ng nine thirty onwards mga idol. So makakalaban nga po ni uh, Suarez ang matikas na Venezuelan boxer na si Johan Vasquez. So sa kanilang weigh-in, eh, tumimbang nga itong si Vasquez ng one twenty-nine point six pounds, habang ito naman si Charlie Suarez eh tumimbang ng one hundred thirty point six pounds. At para naman po sa nagtatanong sa akin kung anong oras magaganap ang world title fight ng ating kababayan na si Garen Hellboy Diagan, eh papatak po rito sa Pilipinas mga idol eh ten A M onwards mag-i-start na nga po yung event. So dumayo nga po ng San Juan, Puerto Rico itong si Diagan para tangkain, kunin ang titulong hawak nga nitong kampiyon na si Oscar Collazo. So dito sa kanilang laban mga idol, eh dihadong dihado po itong ating kababayan, pero tiwala naman tayo na kayang-kaya niyang manalo kontra rito sa kampiyon. At balitang Philippine boxing naman tayo mga idol, sa natapos nga pong boxing event niyang kagabi sa Isulan Sultan Kudarat, eh naglaban po para sa bakanting P B F Interim Super Bantamweight title itong sina Braille Bayogos at Michael Adolfo. So sa kanilang naging laban mga idol, eh naging dikitan nga ang bakbakan, at matapos nga ang walong rounds ng kanilang gulpihan, eh tinanghal na bagong P B F Interim Super Bantamweight Champion itong si Braille Bayogos by decision. At dahil dyan mga idol, na natiling undefeated itong si Braille Bayogos na may kartadang five wins with two knockouts. So hanggang dito na lamang muna mga idol, maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo pong kalimutan suportahan ang ating mga videos. Please like, share, and subscribe, and please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.